Good evening, good evening mga kantingero. May tatlong salsagan ako dito na bubuksan. Ito po. Ito po. Bubuksan ko po mga yan, mga kantingero. Yung mga nag-request sa akin na bubuksan ko ang salsagan. Ito po. Yan po. Bubuksan ko po ang salsagan, mga kantingero. Ito po yung isa. <clears throat> Ito po yung isa. Yung mga nag-request sa akin, mga kantingero, na bubuksan ko ang salsagan ay from Batangas. Kukunin niya po yung mutya. Kumakalog po ito, mga kantingero, hindi lang po marinig dito sa cellphone. Kumakalog po mga ito. Ito po. Yan po. Bubuksan ko po isa-isa, mga kantingero, para makita nyo po. Yan po. Ito po. Para makita nyo, ito po yung lagare. Makikita nyo po, mga kantingero, kung ano po yung laman niya, itong mga salsagan. Yung salsagan na binuksan ko noon, mga kantingero, ay from Bicol. Ibinaon ko po sa katawan niya. Ayaw lang po magpa-video. Nagpunta po dito sa area ko. Ayaw lang po magpa-video, mga kantingero, kasi makikita po sa YouTube yung mukha niya. Ayaw niya lang po magpa-video. Legit po yun, mga kantingero, mga binubuksan kong salsagan. Katulad po ito, kalog po ito. Ang nag-request po sa akin dito ay from Batangas. Pwede niya daw gawing kwintas o ibaon sa katawan. Ito po. Kalog po ito, mga kantingero, di na lang po marinig. Binaon ko po dito. Bali yung kung napapansin nyo yung aking binuksan noon na ganito. Tatlo yata yung nakuha ko doon, mga kantingero, na Ibinaon ko yung dalawa sa kamay niya. Tapos yung isa, ginawa niyang kwintas. Ito po, bubuksan ko po ito para makita nyo ulit kung ano pong laman niya, mga kaantingero. Ito po. Kalog po yan. <clears throat> Ito po yung bubuksan ko, mga kaantingero. Oh. Kung gusto niyo naman po, mga kaantingero, ito naman. Para makita nyo po yung nilalaman niya, mga kaantingero. Ito po. Matigas, mga kaantingero. Ito po, mga kaantingero, oh. Ito po yung laman niya. Ito po. Ito po yung laman niya, mga kaantingero. Ito po yung umaalog. Ito po, mga kaantingero. Oh.
Ito po yung umaalog mga kantingero. Ayan po yung laman niya. Legit po ito mga kantingero, legit po. Ito po, yung laman niya, yung taga Bicol ay taga Batangas po. Ito po yung laman niya, taga Batangas na pinabuksan niya. Ito po. Ito po yung laman niya po. Kulay itim, brown, saka puti po yung laman niya mga kantingero. Ito po yung umaalog doon sa loob niya. Ganon din po mga ito mga kantingero. Kung sino po yung magpapabukas na magkuha sa akin, magpabaon sa katawan o kwintas, pwede po ito. Ito po yung ginagawa po nila, kinukwintas. Pagka nagbabaon kasi po ako, yung gagaling po sa mga loob ng mutya. Katulad po ito. Ito po. Ewan ko lang po kung magnetic po ito. Dito po, oh. Hindi po magnetic mga kantingero. Na, ito po. Magnetic din. Ay, nahulog. Ito po mga kantingero. Magnetic din po siya mga kantingero, oh. Nagalaw mga kantingero, oh. Oh. Hindi ko lang kasi makuan mga kantingero. Magnetic po ito mga kantingero, oh. Oh.
Hindi ko po alam kung ano pong gusto niya, kung gagawin niya pong kwintas, babalot niya sa pulang tela, gagawin niya pong kwintas o ibabaon po sa katawan niya. Ito po yon mga kantingero. Ito po yung pinagbaklasan mga kantingero. Ito po. Yung magpapabukas po ulit o kukuha po ng salsagan. Ito po. Kalog po ito. Ganon din po siguro yung laman niya mga kantingero. Minsan po kasi mga kantingero, malaki po yung bato niya. Maliit yung bato, tatlo o isa na umaalog. Ito po yung umaalog doon sa loob po mga kantingero. Pagmasdan nyo po mga kantingero. Good evening, good evening po sa inyo mga kantingero.